May nakatagong isang kwento na nakakapangilabot, na nagpapakurap sa dugo ng mga nangangahas na bumulong dito. Ang kwento ay nagsisimula kay Ethan, isang batang lalaki na may hindi mapigil ang pagnanasa sa pakikipagsapalaran at sa mga kakaiba. Naakit sa restaurant sa pamamagitan ng mga kwento tungkol sa masarap nitong chickenjoy at jolly spaghetti, natagpuan niya ang sarili na bumabalik gabi-gabi, hindi lamang dahil sa pagkain kundi dahil na rin sa pang-akit ng isang urban legend na nakakabit sa partikular na sangay na ito tulad ng isang anino. May mga bulong-bulungan na ang restaurant ay itinayo sa ibabaw ng isang lumang sementeryo, ang mga libingan nito ay ginawang patag para sa pag-unlad at kita. Sinasabing ang mga espiritu ng mga naistorbo ay hindi nagpapahinga ng mapayapa kundi gumagala sa establishmento, naghahanap ng paghihiganti. Si Ethan, na intriga at skeptical, ay nagpasya na alamin ang katotohanan sa likod ng mga kwento. Isang gabi, habang papalapit na ang oras sa hating gabi, nagpaiwan si Ethan sa restaurant. Ang kanyang kuryosidad ay isang liyab na hindi maapula kahit ng pinakakakatakot na kwento. Habang umaalis ang huling customer at nagsisimula ng magsara ang mga staff, nagtago siya, determinadong masaksihan ang supernatural na mga pangyayari. Naging makapal ang hangin habang lumalabo ang mga ilaw, ang dating nakangiting mascot ay ngayon nagtatapon ng isang nakakatakot na anino laban sa mga dingding.